At dahil walang mga pasok yung mga bata ngayong araw, so tara, magro-road trip tayo! Wala ngang pasok yung mga bata sa mga araw na yan at saktong day off din ni Mister. Kaya naman for today's video ay napagpasyahan nga namin magpunta ngayon ng Kidapawan. Nag-aya nga itong si asawa na magro-road trip nga daw kami. Siyempre, dahil minsan lang din naman kaming makalabas ng hawla, kaya naman for the go. Anyways, on the way na nga kami dyan papuntang Kidapawan. Habang papalapit nga kami ay ito yung sigaw ng mga bata. At dahil magtatanghali na din naman sa mga oras na yan at gutom na gutom na nga din daw yung mga batang kasakasama namin. Simula nga nung nagkaroon ng McDo dito sa may Kidapawan City, mga mare, ay nako, naging paborito na nga ito ng mga Junakis ko. Kaya naman kapag nagpupunta nga kami ng Kidapawan ay dito nga talaga yung bagsak namin kapag nagugutom kami. Kapag order na nga din kami sa mga oras na yan at inaantay na nga lang din yung order namin. Naging tatlo nga pala yung kasakasama naming bata ngayong araw dahil nga sumama itong pamangkin ng asawa ko. Pag wala nga kasing pasok ay doon yan tumatambay sa bahay namin. Kulang pa nga yung batang kasakasama namin dyan dahil wala nga yung isang batang si Yvonne. Hindi nga siguro nakahiring, mga mare, kaya kami nga lang ngayon for today's video. Anyways, mga mare, nang matapos nga kaming kumain dyan at mabusog ay lumabas na din naman kami agad. At habang nasa daan nga kami, mga mare, ay naisipan nga naming sumaglit dito sa may bilihan ng mani. Paborito kasi namin itong nginangatngat ni asawa kapag bumabiyahe. Lalo na, mga mare, yung madaming bawang. Anyways, mga mare, yung pinakasadya naman talaga namin kaya kami nagpunta ng Kidapawan ay para magpunta dito sa aming maliit na area. Tataas na din naman kasi yung mga damo dito kaya naman kailangan na din naming linisan. Ito nga pala yung bumungad sa akin, mga mare, itong pugad ng ibon. Napakababa lang kasi nito, mga mare, at dito lang talaga pumwesto sa may maliit na tanim naming lansones. Ko din naman na ginalaw, mga mare, para nga hindi din magalit yung inang ibon. At habang nag-iikot-ikot nga ako dito ay nakita ko nga itong bunga ng saging. Kaya na nga daw ng anak ko kaya siya na yung kumuha. Anyo naman, mga mare, at maaasahan ko na talaga itong si kuya. Ilang oras din kami nang hagbas-hagbas dito, mga mare, at medyo nabawasan din naman yung mga damo. Dahil hapon na din naman sa mga oras na yan kaya naman naisipan na naming umuwi na. Medyo napagod nga ako ng very very light, mga mare, dahil tumulong din naman ako kay asawa. Nakaramdam nga din kami ng gutom dahil nga din sa pagod. Nadaanan nga namin itong mga nagbebenta ng street foods dito sa may Magsaysay Eco Park kaya naman dito na muna kami tumambay. Nagkwek-kwek at fishball lang nga kami dito sa may isang tabi, mga mare, at para naman maibsan din yung pagod at gutom namin. And after nga namin makapagpahinga ng konti dyan, mga mare, ay umalis na din naman na kami agad. Nagpawisan nga ako ng bongga, mga mare, buti na lang talaga at may dala akong ekstrang damit. At pagkadating nga namin ng bahay, mga mare, eto nga yung bumungad sa akin itong lansones. Lantakan ko na nga din, mga mare, dahil paborito ko nga din ito. Tamis nga din siya, mga mare, kaya naman mabilis lang din naming naubos yung 1 kilo. O siya, yun lang muna. Bye!